Ikinababahala naman ng Armed Forces of the Philippines, AFP, ang mga high-tech na gamit sa pang-eespiya ng mga nahuling Chinese national. Kasunod ito ng pagkakadakip sa isang Chino at dalawang kasabwat na Pilipino na gumagamit po ng high-tech equipment para makapang-espiya. Bukod pa ito sa naarestong Chinese national na nang-eespiya umano noong Disyembre. Ayon po sa AFP, nakababahala umano ang mga makabagong gamit na nakumpiska nila dahil lumalabas na partikular na kinunan ito ang iba't ibang base militar at mga critical infrastructure sa ating bansa.
High precision topographic map of military installations and critical infrastructures. So kasama nga dito yung camps natin, even yung mga malls. They utilized their equipment to map and survey critical infrastructures and strategic areas to include military installations, port, mall, communications grid.